Alam mo ba?
Ihanda na ang inyong asin at suka dahil ngayong araw ating lalantakan ang bayabas. Oo, ang bayabas na madalas nating nakikita sa ating bakuran ay isa palang superfruit na kilala sa buong mundo dahil sa dami ng taglay nitong bitamina at nutrisyon na mabuti sa ating kalusugan. Alam niyo ba na ang bayabas ay isa sa mga pinakamatagal ng prutas sa mga tropical countries tulad ng Pilipinas? Matagal na itong itinuturing na halaman ng mga ninuno natin hindi lang bilang pagkain kundi bilang gamot din sa iba't ibang sakit. Sinasabing nagsimulang makilala ang bayabas bilang mabisang lunas sa mga karamdaman ng mga katutubo. Ang mga dahon ng bayabas ay ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa panghugas ng sugat, cleansing at pagpapababa ng lagnat. Pero hindi lang dyan natatapos ang mga hatid nitong benepisyo. Ayon sa Scientific and Academic Publishing, ang mga extracts mula sa dahon ng bayabas ay maaari ring gamiting pangkulay ng tela. Ang dahon kasi ng bayabas ay may taglay na natural pigment na kung tawagin ay tannins. Ayon sa Department of Health National Nutrition Council, natuklasan na ang bayabas ay may taglay na vitamin C na higit pa o doble kumpara sa orange. Dahil dito, binansagan itong superfruit ng mga eksperto. Puno rin ng fiber ang bayabas kaya mainam ito sa digestion. Mayaman din ito sa potassium na nakakatulong sa puso at blood pressure. Kaya para sa mga nagda-diet dyan, perfect ito dahil low calorie pero nakakabusog. Pag-usapan naman natin ang mga uri ng bayabas. Isa sa mga sikat ay ang Giant Vietnamese o Bangkok Guava na itinuturing na pinakamalaking uri ng bayabas sa buong mundo, kung saan kaya nitong tumimbang ng one point two kilograms. Ang mga ganitong uri ng bayabas ay karaniwang pinag-aaralan at pinapatubo sa mga research centers sa Asia kung saan lahat ay nakatutok sa pagpapabuti ng uri at laki ng prutas.
May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin.
Ngayon, alam mo na!